To Kill a Mockingbird ay isang makasaysayang nobela na isinulat ni Harper Lee at inilathala noong 1960. Bagamat unang lumabas ito bilang isang simpleng kwento ng kabataan, ang akdang ito ay naging isa sa pinakamatinding komentaryo laban sa rasismo at hindi pagkakapantay-pantay sa kasaysayan ng panitikang Amerikano. Naganap ang kwento sa Maycomb, Alabama sa panahon ng Great Depression noong 32 dekada, isang panahong hindi lamang mahirap sa ekonomiya kundi puno rin ng tensyong panlipunan. Sa gitna ng lahat ng ito ay si Jean Louise Scout Finch, isang batang babae na nagsisilbing tagapagsalaysay ng mga pangyayari. Mula sa kanyang inosenteng pananaw, naipapakita ang komplikadong mundo ng mga matatanda na madalas ay puno ng pagkukunwari at kawalang katarungan. Ang pamilya ni Scout ay binubuo ng kanyang ama na si Atticus Finch, isang huwarang abogado na may matibay na paninindigan sa tama at makatarungan, at kanyang kapatid na si Jeremy Jem Finch na mas matanda at mas mabilis tumanda sa harap ng mga karanasang humamon sa kanilang pananaw sa lipunan. Isa ring mahalagang karakter ay si Calpurnia, ang kanilang kasambahay na African-American. Sa kabila ng pagiging bahagi ng pamilya, madalas siyang nakararanas ng diskriminasyon mula sa komunidad. Subalit, sa tahanan ng mga Finch, si Calpurnia ay isang mahalagang figura na nagtuturo ng disiplina, pagmamahal, at respeto. May isa ring matandang babae si Miss Maudie na naging mahalagang gabay para kina Scout at Jem. Sa pamamagitan ng kanyang mga salita, ipinapasa niya ang karunungan at pananaw na mas liberal kumpara sa karamihan ng mga mamamayan ng Maycomb. Sa unang bahagi ng nobela, puno ng imahinasyon at likas na pagkamausisa ang mga bata. Sila Scout, Jem, at ang kanilang kaibigang si Dill Harris ay madalas maglaro at lumikha ng mga kwento tungkol sa misteryosong kapitbahay na si Arthur Boo Radley. Isa siyang tauhang bihirang lumabas ng bahay at naging biktima ng chismis sa buong bayan. Para sa mga bata, si Boo ay parang halimaw sa kwento, nakakatakot, misteryoso at hindi maabot. Ngunit habang lumilipas ang panahon, unti-unti nilang natutuklasan na si Boo ay hindi isang halimaw, kundi isang mabait at tahimik na nilalang. Sa katunayan, siya ang lihim na nag-aalaga sa kanila, nag-iiwan ng mga munting regalo sa puno, at sa huli, iniligtas pa sila mula sa panganib. Ang pagbabagong ito ng pananaw kay Boo Radley ay sumasalamin sa tema ng pag-unawa sa kapwa, isang aral na paulit-ulit na binibigyang diin ni Atticus sa kanyang mga anak. Ang kakayahang ilagay ang sarili sa sapatos ng ibang tao upang tunay na maunawaan sila.
Ang pinakamabigat na bahagi ng nobela ay umiikot sa kaso ni Tom Robinson, isang lalaking itim na pinaratangang nanggahasa ng isang puting babae na si Mayella Ewell. Si Atticus Finch ang tumanggap ng depensa kay Tom sa kabila ng matinding oposisyon ng lipunan. Mula rito, nahayag ang sistemikong rasismo ng kanilang komunidad. Sa kabila ng malinaw na ebidensya na si Mayella mismo ang lumapit kay Tom at ang tunay na salarin ng pananakit ay ang ama niyang si Bob Ewell, si Tom ay hinatulan pa rin ng pagkakakulong base lamang sa kulay ng kanyang balat. Sa kalaunan, sa kanyang tangkang pagtakas mula sa bilangguan, si Tom ay binaril at napatay, isang simbolo ng pagbagsak ng pag-asa sa katarungan para sa mga tulad niyang itim. Ang kaso ni Tom ay naging mitsa rin ng pagkakatanto nina Scout at Jem sa tunay na anyo ng mundo, na hindi lahat ng nasa hustisya ay makatarungan at hindi lahat ng tao ay may mabuting puso kahit ito'y inaakala ng lipunan. Ang pamagat ng nobela na To Kill a Mockingbird ay may simbolikong kahulugan. Sa isang bahagi ng nobela, ipinaliwanag ni Atticus na "It is a sin to kill a mockingbird" dahil ang mga ibong ito ay walang ginagawang masama kundi umawit at magbigay kasiyahan. Sa konteksto ng kwento, ang mockingbird ay sumasagisag sa mga inosente, katulad nina Tom Robinson at Boo Radley, na sinaktan o pinatahimik ng marahas na lipunan. Ang kanilang kasalanan ay ang pagiging iba, ang pagiging mahina sa harap ng makapangyarihan, o ang simpleng pagkakaroon ng kulay ng balat na hindi katanggap-tanggap sa mata ng marami. Ang To Kill a Mockingbird ay isang nobelang malalim na sumasalamin sa mga aspeto ng buhay at lipunan na nananatiling totoo at mahalaga kahit ilang dekada matapos itong mailathala. Bagamat ito ay isinulat noong dekada 1960, ang mga temang tinatalakay sa akda, rasismo, katarungan, moralidad at ang ugat ng mga prehudisyo ay hindi matitinag ng panahon at patuloy na relevant sa ating mga karanasan sa kasalukuyan. Mula sa pagiging isang simpleng kwento ng paglaki ni Scout, ang nobela ay naging isang masusing pagninilay ukol sa sistema ng hustisya at ang pakikibaka ng mga tao laban sa di makatawid na mga ideolohiya ng lipunan, kung saan ang mga malalakas na tinig ay madalas kumakatawan sa maling katotohanan, at ang mga mahihina ay pinapagalitan ng isang sistema na hindi nagtatangi ng kulay o estado sa buhay. Sa paglalakbay ng pamilya Finch sa kwento, nakikita natin ang mga katangiang hindi madaling matagpuan sa isang komunidad na puno ng pagkakaiba-iba.
Ang hindi matitinag na katapangan ni Atticus Finch na ipaglaban ang tama sa kabila ng matinding pagtutol ng nakararami at ang hindi pagkakaroon ng takot na magsalita at magpahayag ng mga prinsipyo, kahit pa ito ay magdulot ng personal na sakripisyo. Si Atticus ay higit pa sa isang simpleng tagapagtanggol ng batas. Siya ang naging guro at gabay sa kanyang mga anak at isang huwaran sa kung paano dapat natin makita ang ating mga responsibilidad, hindi lamang sa ating pamilya, kundi sa buong lipunan. Ang kanyang pagpapakita ng matibay na paninindigan sa katarungan, lalo na sa kaso ni Tom Robinson, ay isang napakalaking paalala sa atin na ang pagtindig para sa tama ay hindi palaging magdudulot ng tagumpay, ngunit ito ay nagsisilbing gabay sa atin patungo sa moral na paglago. Ang pagkatalo ni Atticus sa kaso ni Tom Robinson ay isang simbolo ng mas malalim na sugat na pinagdadaanan ng mga itim sa lipunan noong panahon ng segregasyon. Ngunit kahit sa kabiguan, ipinakita sa nobela na may mga pagkakataon na ang tagumpay sa moralidad ay hindi nasusukat sa resulta ng isang paglilitis o sa tagumpay ng isang hukuman. Sa kabila ng lahat ng ebidensya at katotohanan na ipinakita ni Atticus sa korte, napatunayan na ang rasismo ay isang makapangyarihang puwersa na may kakayahang magdikta ng mga desisyon ng lipunan, isang makapangyarihang sistema na naglalagay ng mga hindi patas na hadlang para sa mga itim at maging sa mga puti na nagtatangkang magsalita laban sa ito. Ang pagtatanggol ni Atticus kay Tom ay nagsilbing ilaw na nagpapakita na ang katotohanan ay maaaring matabunan, ngunit hindi kailanman tuluyang matitinag. Sa ganitong paraan, ang nobela ay nagpapakita ng isang walang hanggang aral. Ang katarungan at ang moral na katapatan ay hindi palaging nagpapakita ng malinaw na tagumpay sa panlabas na mundo, ngunit sa katunayan, ang pinakamahalaga ay kung paano natin pinanghahawakan ang ating mga prinsipyo at paninindigan sa gitna ng pagsubok. Hindi rin mawawala sa nobela ang tema ng empatiya at ang kakayahang maunawaan ang kapwa. Sa huling bahagi ng akda, nang mailigtas ni Boo Radley sina Scout at Jem mula sa galit ni Bob Ewell, muling ipinakita ang isang mahalagang leksyon na itinuturo ni Atticus sa kanyang mga anak, na ang tunay na pagkilala sa isang tao ay hindi dapat nakabase sa mga chismis, pagkakahon, o ang mga preemptive na ideya na ipinapalagay ng ibang tao, kundi sa aktwal na karanasan at sa ating kakayahang makita ang mundo mula sa pananaw ng iba. Si Boo Radley, na sa simula ay isang alamat lamang sa mata ng mga bata, ay nagpakita ng kabutihang hindi inaasahan. Si Boo ay hindi isang halimaw, hindi isang misteryosong nilalang na tulad ng iniisip ng mga bata, kundi isang tao na may malasakit at handang mag-alay ng tulong, isang pagpapakita ng kabutihan sa kabila ng pagkakahiwalay at takot.
Ang nobela rin ay isang malupit na paalala sa atin na hindi lahat ng sistemang legal at panghukuman ay makatarungan, at ang mga kaganapan sa kaso ni Tom Robinson ay isang malupit na halimbawa ng sistemikong rasismo na nag-ugat sa mga maling paniniwala at prehudisyo ng lipunan. Gayunpaman, sa kabila ng lahat ng paghadlang na dulot ng isang di makatarungang sistema, ang pagkakaisa at tapang ng mga individual tulad ni Atticus ay nagbigay daan upang ang mga tao, lalo na ang mga bata tulad ni Scout at Jem, ay magkaroon ng pagkakataon upang matutunan at makita ang mas malalim na katotohanan sa likod ng mga isyu ng lipunan. Ang nobela ay hindi lamang tungkol sa isang partikular na kaso o laban sa isang uri ng diskriminasyon. Ito ay isang refleksyon ng mga patuloy na laban na ating hinaharap. Mga laban na nagsasangkot ng hindi lamang ang mga mahihirap, kundi pati na rin ang mga may kapangyarihan at mga simpleng tao na may malasakit sa katarungan. Ang nobela ay nagtatapos sa isang tanong na nagpapaalala sa atin na hindi tayo makararating sa tunay na katarungan o sa tunay na pagkakapantay-pantay kung hindi natin kayang maunawaan at tanggapin ang pagkakaiba-iba ng bawat tao at kung hindi natin kayang ilagay ang ating sarili sa posisyon ng iba. Sa pamamagitan ng simpleng buhay ni Scout, itinuturo sa atin ni Harper Lee na ang tunay na kabutihan ay hindi palaging makikita sa mga mata ng nakararami, kundi sa mga mata ng mga hindi nasisilayan o napapansin. At higit sa lahat, ito ay isang paalala na ang pagbabago, ang malalim at makatarungang pagbabago, ay nagsisimula sa bawat isa sa atin. Kung ang bawat isa sa atin ay maghahanap ng paraan upang magtakda ng mga moral na prinsipyo at magtulungan sa mga isyu ng lipunan, tiyak na magkakaroon tayo ng mas makatarungang mundo para sa lahat.